So dahil nga guys, napakainit po kanina nung pumasyal po kami dyan sa isang resort po sa Talisay, Batangas. So ngayon ay umorder po kami ng fresh buko juice. Ayan guys, so kita nyo naman, talagang uhaw na uhaw po talaga ako dyan guys. So ayan, napakasarap po talagang uminom or humigop po talaga ng fresh buko juice. Ayan. So kita nyo naman guys. So habang nagre-relax po kami dyan or nag-chill sa may cottage po sa isang resort. Dahil napakaganda po talaga dyan guys tumambay kasi napakaganda po ng tanawin dyan. Kitang-kita po guys sa harap niyan yung Bulkang Taal. So ayan guys, napapatahimik po ako dahil <laughs> napakasarap po ng buko juice talaga guys, lalo na pag fresh. So ngayon umorder po kami ng mga kakainin din po dyan. Ayan, katulad po ng french fries. Napakasarap po ng french fries nila kasi fresh po yung potato. At ngayon naman, meron din po akong calamares na in-order. Ayan guys, so ang sarap din po ng calamares nila dahil malutong po yung pusit or squid. Ayun naman yung kamay ng aking kaibigan. <laughs> Tinatakpan yung aking camera. So ayan guys, kumakain pa po ako ng lettuce. Ngumangata-ngata pa ako or kumakain pa ako ng lettuce na yan. Alam niyo ba guys na favorite ko din po yung lettuce. So ayan guys, kita nyo naman yung calamares. So nakikita nyo naman, napakasarap po talaga ng calamares nila guys. Kasi malutong po yung squid nila ay fresh talaga. So ayan po guys, ayan kita nyo naman. <laughs> Medyo napakadami pa ng kanilang calamares. Ayan. So kita nyo naman guys kung paano ako ngumuya. Ayan. So meron pa po akong lettuce dyan. <laughs> So ang sarap po talaga guys ng appetizer na lettuce. Ayan, nagsasalita po ako dyan guys habang kumakain. So, nagchichikahan po kasi kami dyan. Kaya tignan nyo naman sa facial expression ko dyan <laughs> guys. Ayan nga. So, ayan, gutom na gutom talaga ako kasi anong oras na po talaga guys nung pumunta po kami dyan sa resort na yan. So, ayan guys, talagang pinapapak ko talaga yung calamares nila. Ayan, so napakaganda po guys pumunta dyan yung kamay ng aking kaibigan. Tinatakpan talaga <laughs> yung aking camera. So, ayan guys, meron pa po akong cucumber. Ayan, masarap din po yung cucumber talaga guys. Kapartner po ng lettuce. Ayan, napakasarap po talaga. So, sabi ko sa kanila, sige, kumain na kayo dahil ang sarap talaga ng calamares at french fries nila. So, ayun guys. <laughs> In-offer ko na sa kanila. So, ayan, para na talaga akong ano, gutom na gutom dyan guys. Pero wala po kaming rice. So, kumbaga, snacks lang po yun guys na in-order namin. Yung calamares, french fries, tapos buko juice. So, ayan lang po guys, habang po nag-chill kami at nag-relax sa lugar na yan. So, napakaganda po talaga guys dyan. Sarap po balik-balikan dahil po maganda po yung view na makikita nyo sa harapan. Lalo na po kung meron po kayong magandang camera at pang video para po makita po ninyo sa malapitan po talaga yung Bulkang Taal. So, yun lang po guys. Thank